May mag-asawang sikat sa lugar nila dahil hindi pa sila nag-aaway sa sixty-five years na magkasama sila. Isang kaibigan ng lalaki ang nagtanong kung ano ba ang sikreto ng matatag na pagsasama nila at bakit hindi pa sila nag-aaway kahit isang beses. Sumagot ang lalaki at sinabing, "Nung bagong kasal pa lang kami, nagtra-travel kami at sumasakay kami sa kabayo. Yung kabayo ko ay matanda na kaya magaling na magdala ng pasahero. Pero yung sa kanya dahil medyo bata pa, kaya natutumba-tumba pa. Habang naglalakad kami sa isang bundok, biglang natumba yung kabayo niya. Pagtayo nito, hinawakan niya ang ulo ng kabayo at sinabing, Sumakay ulit siya sa kabayo at nagpatuloy kami.
Nakaisa ka na.
Maya-maya natumba ulit yung kabayo pero kalmado pa rin ang asawa ko. Pagtayo niya sumakay ulit ito sa kabayo, hinawakan ang ulo ng kabayo at sinabing, Nagpatuloy pa rin kami sa paglalakad at hindi pa kami nakakalayo sa pwestong yon.
Nakakadalawa ka na.
Natumba ulit yung kabayo, dahan-dahan niyang kinuha ang isang sumpak sa bag niya at tinira niya ang kabayo. Sinigaw-sigawan ko siya ng, "Anong ginawa mo? Nababaliw ka na ba? Bakit mo bin ang kabayo? Wala ka na ba sa tamang pag-iisip? Bakit mo ginawa sa kawawang kabayo yon?" Tapos bigla niya ako hinawakan sa ulo at sinabi niyang, Pagtapos, mula noon hindi na kami nag-away.
Tandaan mo to, nakaisa ka na.
Tagumpay!